Hello po, good morning po. So for today's vlog po ay kami po nga ay pupunta po sa taniman ni Namalin. Yan. Isasama daw po ako ni Namalin sa taniman. Kami daw po yung maggagamas. Tara, samahan niyo po kami. At yan po, pupunta po kami sa taniman ni Namalin. Sila po doon na, dito po kami. Balang susi ah. Basta upuan mo.
Ate, may bata dito dapat.
Doon na, ikaw Dustin, dala mo sa na doon. At mainit dito ah, may mapapasok.
Nandun ko na sa angkas.
Aba, hindi si Tunan.
Dito si Tunan ah.
Bye-bye!
<laughs>
Bye-bye!
Sige, maupo.
Ano, unahan?
Baka kayo mahulog, Dustin.
Hindi, nagalo. Bye-bye, Tito Dustin, Ivanica.
Ito po ang aming driver.
Bago namin taniman na natin. Ito palang bago ninyong taniman. Kaya nga,
Ito pala yung malaking tindahan.
Yung bago marami ng
<laughs> Wow, narito na po tayo.
Dito na ang taniman. Oh,
Ito na po. Abay, nakito ay madamo naman.
kaya nga nagagamasan na din.
Ano, may sobrang... Akala ko, aba, ay, hagot na naman pala ang damo.
Mukhang palisdaan to ah.
Ano?
Hoy, tayo dito magpapalipad ng drone nasa Malawak.
Ano po yan?
Pang ano po nga yan?
Hindi pala siya ka. <laughs> Pag.
Talaga, malago na ang damo eh. Kala ko ba ito ginagawa sa na tatay?
Aba, ginamasa na. Ay, talaga naman. Kaya, ito rin.
Hoy, tumabi kayo hat may
Hoy, sabihan pala. Dapat pala doon na natin lahat. Mo niya kaya, tricycle. Ito, nadala ko.
Ating tinutuin. <laughs> At si Lolo nagbunot na ang gabi.
Uy, baka malugod ang bata.
Kala ko ating titinutuin na tatay.
Mamaya kapag yung ano, mamaya kami tumulong pag yung mababa na yung ibang
At si Tia po oh, talagang
iya.
Hoy, sabi ni Mrs.
Sanay na sanay po yan si Lola.
Nana.
Aba, laking bundok. Laking bundok ito. Iya.
Sabi ko yan.
hindi kaya matagbos ang paa.
Oh, may mga alaman na.
Oo nga.
May mga naman daw. May laman.
Baka yung malagkit.
Malagkit yan. Say.
Nadikit.
Doon po naman si Tunan at saka si Kilat. Doon po magtatabas.
Gusto may mga tanim hani.
Kinakit na niya. Hoy, yung tanim, bahala kayo.
Putol mo na kay Pilat yung kawayan ah. Anong tanim?
Tinatabagsak yung mga kawayan ah. Oh, pwede yan pang ano, pwede yan pang ibaba ko dito.
Sila tayo arada. Grabe ah, wala.
Wala mo lang pasabit, tumabi kayo diyan at ang papatuloy. Basta na lang, bigla na lang bumagsak.
Lahat sinsinin.
Dito papalipad yung drone.
Ay, mamaya na may babalik at pagkukunin yung ano. Ha?
Tayo magpalipad.
Marami tilat. Ay, dati pa din eh. Wala dito kalalawan dati.
Huwag nga yung tabasin.
Na, kalalawan yan.
Maganda hiwa sa malayo.
Ayaw! Daddy, ayaw! May bay! Daddy, ayaw niya talaga drone eh. Daddy,
Pero nalipad na.
kahit ganitong ko ah. Pindutin ko yung hindi nakataas
Hoy, oh, Hoy. Talagang gusto na niyan bumaba. Mamaya. Bumaba. Wait lang, mahal. Wait.
Eh, hey, arte.
Oh, maarte na naman itong anak ni Malin ah. Nag-aarte na naman itong anak mo. Gusto mo bumaba.
Oo. Masisira yan. Malibot dito mo palilipad din.
Uy, Gio! Yung ay mo po!
Kuha mo yung 1,000.
Yan po, tayo po may nagkakape.
Ano magkano magbabayaran mo doon?
Akin dyan ano,
Nagkakape si Tote, may saging. Oo, man pabuntog yung balat ng saging.
Tunan, ito ah!
Kakape ang aming bibihan.
Nasaan yung aking tinapay diyan?
Hoy, Loloy! Di yata saan baga may parting bubundiyan, no tayo.
O ba't may saging pa isa? Ayan.
Lagi ba na
Alin? Akin yan yata. Alin diya?
Nilaga, bulo ah.
Sa loob.
Di may balat.
Ay, hindi ko parang may balat pa.
Tingnan mo yung pinatay na, oh, tingnan mo ate, yung pinatay namin na puno ng, ano, abi, oo, ah, mataas na naman yung mga,
Hindi sa akin na yan.
Ano?
abi, yung pala linggo la, buwan la, oo, ah, kalaki na.
Kawayan. Kawayan?
Abi, oo po yung mga pinatay na namin. Abi, oo, ah, kataas na uli yun doon ah.
Nakikinig sa babi sa ano? Sa babagay.
Hindi, dikitan.
Yan nga yung,
Ayun, nahawan han eh. Huwag agad ay ano.
Ba't unay ko yung kape mo ah, kanina pa timpla.
Iya, Indo.
Nakabiyo na.
iya, happy, Nini?
Yan po, tayo po magdidikit na ng ano at tayo po maghihimay itong bunot ah.
Oh, pinapakagat Pakagatin mo si Kuya. Baka naman yung kamay ni Nini makagat mo ha.
Tayo po mag-iihaw.
Masarap.
Eh, video mo din sila, mga lula.
Abay, luto yan.
Hindi pa daw
Ba! Mga lolo.
Gusto inihaw.
Ah, inihaw.
Ate,
Inihaw mamaya.
Malaisad!
Daming kartehan na ito ah.
Hoy, tingnan mo na warak ko na.
Ay, di karot.
patayo na.
Tama tayo si Talaga. Ano?
Gio, Gio.
Baka akala niya ito yung baby Juan.
Ah,
Ano ba kang mali? Iyo.
hindi na kita yung mukha ni Tito talaga.
Ay, mukhang yung mani na binili ko para bukas. At yung maning hindi naman ni mahal nakuha at hindi daw ni mahal alam yung tindahan niya.
Mabilis naman na
Yummy!
Iya, tahimik siya.
Sarap!
Bauhan dapat pala din para tuyo.
Yung bunot na may nakapatong doon sa basa, kaya ay ganyan.
Yan, nagsawa. Ayun, yummy.
Anong buyok? Hindi ang buyok.
Uy! Nag-aapoy na! Let's time to luto!
Eh.
It's time to cook.
This time.
Ay, later!
Namaya.
Later!
Hindi pa nga, wala pang ano ah.
Wala pang dikit.
<laughs> Wala pang.
Maliman din naman eh, hindi ko nakasuwa. Nahawan.
Iya, talagang tanggal ang lamok eh, mausok. Oh.
Muna ka dyan.
Alis na muna, alis na muna.
Alis ka daw muna.
Ay, pahawakan mo na lang kay Tunan.
Makamalas ka na yan.
Ate Huya!
Oh.
Patay ang naglason.
Oh, dami ng panggatong ayan.
Oy, oy, oy!
Maupo. Gio, maupo nga lang kayo. Gio, maupo lang.
Hoy, mama, hindi ka na mapunta sa langit.
Ang tornado.
Tornado kayo di.
Yan po't nag-iihaw na po si Malin.
Hawak. Ano ba nga iyan? Isda.
Hindi.
Pasok.
Karne.
Papasok.
Alam mo ba kang karne?
Hindi.
Ano po?
Baboy iya, tingin baboy.
Oo, oh, karneng baboy, oh. Karneng baboy.
Sige.
Dito yung mga bata, lulupagi.
Mansahe kayo. Dito sila.
Hawakan nini.
Pinagagawa kayo ng lula po ng baybahayan.
Aba, hindi dito ko sila pa-open.
Mama, tayo kuha na. Mama, kayo nang kuha na ng bahay.
Mali baka masunod na si Nini.
Yayamig. Ito yayamig eh.
Mamaya may masunod.
Kumot.
Lalamig.
May kumot.
Ay, may bas.
Nilalamig ay.
Nagre-request ng kumot si Dustin.
Yan po, tag-iihaw na din po ng hotdog.
Luto na isda?
Kanina pa iyo eh.
Parang nasa tabi siya. Pagitna niyo yung isda, baka nakahilaw pa.
Yan may kahit mainitan lahat.
Ah, kaya mo. Yay! Ano ito may luto na.
Malo, iwag mong
Pot naghahay. Gio, wag tutuntungan yan hayan latag.
Kanya-kanya po kami diyan. Ano, diyan na kami naglatag.
Pala ha, pala
Hindi na po nadala
Ano, wag mo na di yan.
Ate, huwag mo na tanggalin. Ikaw mo na din. Mangingitim pa.
Sit down na. Ay, atakin na.
Sit down na, sit down na. Upo na lahat. Upo na.
Bayan, yan ang panghilaw.
Mama, gusto ko.
No.
Wag, wag diyan.
Okay. Tira kayo.
Uwi ito yung...
Hoy, hoy, wag na, wag di yan. Baka matam.
Ate, mamaya na
Dito ka na dito, Nini ah. Dito. Kaya kayo.
Sige din, diyan ka.
Ako na pa ako kay tuna ng panghinawan ay. Hala.
Kain na, kain na. Gio, pwesto na dun ah. Doon sa kalapit ni Dustin.
Ate,
Sige po, kain na kayo. Oh, kain na.
Kain na, mga bata.
Oh, kain na, oh. Oh, aba, kayo magkuha na. Kayo mga nagtititig.
Umikot na kayo diyan, ikot.
Titig. Kain na kayo.
Kain na.
Ano, tingnan mo doon, nakaupo sa basket. Ay!
Kain na, kain na.
Oh, kain na.
Makapagawa ng kabalig dito eh.
Subukan mo yung anak mo, ah. Remind ko nga anak mo, ayaw kumain, oh.
Adi, hindi ulam at kanin.
Oh, nagibit na, nagibit na.
Ano ka naman, ito't maya-maya na lang umikot ng ating sausawan.
Laki-laki niya ngayon.
Nini naman, para ka naman lasing.